Hello guys, kamusta kayo? Sa videong to ay pag-usapan natin ang istorya ni Princess Diana. Talakayin natin ang naging buhay niya bago makoronahan bilang Princess of Wales. At totoo nga ba na si Princess Diana ay dating yaya? Nga pala, kung bago ka pa lang dito sa channel at gusto mong maging updated sa aming mga video, ay pakiclick po ang subscribe button at ang bell icon. Si Diana Spencer ay pinanganak noong July 1, 1961 at pangapat sa limang magkakapatid. Ang pamilya ni Diana ay naninirahan sa London at sinasabing ang kanyang lola ay dating assistant ni Queen Elizabeth, kaya't ang pamilya Spencer ay naging malapit sa royal family. Ngunit tila wala yata talagang perpektong pamilya dahil pagtungtong pa lamang ng edad na 7 ay naghiwalay na ang mga magulang ni Diana. Isa sa mga sinasabing dahilan ay ang pang-abuso ng kanyang ama sa kanilang ina. Bukod pa dito ang pangbababae nito. Lubos na naapektuhan si Diana. Gayunpaman ay tinanggap na lamang nito nangyari. Kalaunan ay nagkaroon na rin ng kanya-kanyang karelasyon ng kanilang mga magulang. Tumira si Diana kasama ang kanyang mga kapatid sa piling ng kanilang ina. Naging tutol naman dito ang kanilang padre de pamilya hanggang sa pinaglaban nito ang kustodiya sa mga bata hanggang sa manalo ito sa korte. Matapos ang desisyon ng hukom ay namalagi ng magkakapatid sa bahay ng kanilang ama. Bagamat nakahanap na ng bagong ilaw ng tahanan ng kanilang ama ay hindi naman naging masaya si Diana. Ang tipikal na madrasta na napapanood sa mga pelikula ay siya ring nangyari sa kanya. Ayon sa isang interview kay Diana noon, binanggit nitong bully ang kanyang madrasta at madalas ay makaalitan niya ito. Pagdating naman sa usaping edukasyon, ay pinili ng kanyang ama na sa bahay na lamang mag-aral si Diana. Dito ay tinuruan siya ng isang governess o babaeng espesyalista sa pagtuturo ng pagsusulat, pagbabasa at subject na matematika. Kasama na rin dito ang pagtuturo ng kagandahang asal. Noong 9 na taong gulang na, ay doon pa lamang nagkaroon si Diana ng formal na edukasyon at napili niyang mag-aral sa isang pambabaeng paaralan. Aminado si Diana na hindi talaga siya magaling pagdating sa akademya. Sa halip ay mas angat siya pagdating sa musika at pagsasayaw. Mahusay din siya sa swimming at diving. Sinubukan din ni Diana na maging isang balerina ngunit hindi naman ito natupad dahil siya ay lubos na tumangkad. Ang ideal height kasi ng mga balerina ay 5'4", samantalang si Diana ay may height na 5'10". Nang tumungtong na sa kolehiyo ay doon napagtanto ni Diana na ang pag-aaral ay hindi talaga para sa kanya, sapagkat makalipas lamang ang isang taon ay nag-drop out na rin siya at nag-decide na lamang na magtrabaho. Pinasok din niya ang pagtuturo ng sayaw sa mga bata, maging ang mga gawaing bahay tulad ng paghuhugas ng pinggan at paglalaba. Bagamat hindi naman talaga mahirap ang pamilya ni Diana, ay nakakabilib na tila hindi nito iniisip na ang kanilang pamilya ay isa sa mga pinakamatanda at prominenteng pamilya sa England. Naging humble pa rin ito sa kabila ng kanilang estado sa lipunan.
So paano nga bang ang future Princess of Wales ay naging yaya bago maging prinsesa? Taong 1980, ang businesswoman na si Mary Robertson ay nangangailangan ng mag-aalaga sa kanyang anak na lalaki. Dahil busy sa negosyo, ay agad na tumawag ang ginang sa isang agency. Sumagot naman ang tanggapan at sinabing ang available lamang sa kanilang agency ay isang 18 years old na babae at nagngangalang Diana Spencer. Dumating si Diana sa ginawang interview ng ginang at agad naman ito natanggap noong araw ding iyon. Tinanggap ni Diana ang trabaho kapalit ng $5 per hour na sweldo. Naging masipag naman si Diana at ginawa ang kanyang trabaho. Kabilang dito ang paglalaba, paghuhugas ng pinggan at pag-aasikaso sa bata. Tatlong beses sa isang linggo ang trabaho ng babae. Ang iba pang araw ay ginugugol naman ito sa isa pa nitong trabaho bilang isang nursery school teacher. Hindi lubos maisip ng ginang na ang kanyang kinuhang yaya ay miyembro pala ng prominenteng pamilya. Natuklasan na lamang nito ang katauhan ng babae matapos nitong makita sa sopa ang isang deposit slip na nakapangalan kay Diana. Ang bangko kasing nakasulat sa papel ay nagngangalang Coutts and Company na para lamang sa mga aristocrats at royal family. Doon na lamang na-realize ng ginang na ang kanyang kinuhang yaya ay hindi basta-basta. Sobrang nagulat si Mrs. Robertson sa natuklasan. At noong bumalik na si Diana para muling magtrabaho, ay parang wala lang dito ang binanggit ng ginang. Hinanap agad nito ang bata at itinuloy ang pag-aalaga. Ang mga alaalang iyon ni Mrs. Robertson ang hindi nito malilimutan kay Diana. Huling beses na lang niya itong nakita noong ikinasal na ito kay Prince Charles noong July 21, 1989. Ang kasal na iyon ay tinagurian pa ngang Wedding of the Century. Bagamat wala na sa bahay ng mga Robertson si Princess Diana, ay hindi pa rin naman naputol ang komunikasyon ng ginang sa prinsesa. Isa si Mrs. Robertson sa mga milyong-milyong nangulila noong namatay sa car accident si Princess Diana noong August 31, 1997. Kahit na matagal na panahon ng patay ang prinsesa, ay hindi pa rin mawawala sa isip ni Mrs. Robertson na minsan ay may isang Princess Diana na nag-alaga sa anak niya.